Hello po mga kababayan.
Dapat may curve ka.
Gagawa, magagawa kami ng pizza ng kasama ko.
Kami, eh, kami, pizza at ano?
Ito, pizza. Gagawin ko.
Margarita! Margarita Paririta! Eh, Margarita!
Ako lang yung tagalagay ng mga sauce.
Sosos? Sosos?
Siya yung, siya yung naggagawa, naghulma-hulma. Ito na pala yung kanina namin, ako, ay kami kanina, kanina lang na tapos, oh, kakasalang lang ng pizza. Circle, circle siya. Ganito po yung style ng ano ko. Kasi, para hindi malagyan ng buhok. Kasi lagot kami pag may buhok.
Ang mga ka-O F W, kababayan, kabuang, ako po si Mama Ling at your service. Uh, please subscribe my channel, Mama Ling. My Facebook is Ling de la Cruz Conde and my TikTok is Dark Angel. Thank you very much!
Lalagyan, lalagyan ko ng mozzarella sa ibabaw. Ayaw kasi ng mga alaga namin ng, ng gulay-gulay, kaya ganito lang talaga siya. Yan, lalagyan dito. Huwag kayong mag-alala guys, naghuhugas, naghugas po ako ng kamay ko bago ko ginawa ito. Ganito lang po siya. Yan.
Excuse me, ate. Ah, konti na lang pala natira eh.
Na?
Okay ba yung sauce? Natapos mo ba?
Hmm. Ganyan siya.
Oh, ito pa. Explain mo.
Ayan, ano yan?
Satar with olive oil.
Ito din po, za'atar with olive oil. Hmm, tapos, talaga ako cooker dito guys. Yung kasamahan ko lang yung tagaluto. Assistant lang po ako sa kanya.
Ang sarap nila sa bahay.
Ayan. Pasensya na po kayo sa background, ay sa boses sa kaiba, ka, kabilang ibayo. Kasi nag-aaway-away yung mga alaga ko.
Background effect po namin.
<laughs> Ayan, nilagay na po yung za'atar with olive oil.
And then, uh, ano ba? Mozzarella ba?
Ayan, mozzarella. See?
Masarap. Kaso kasama ko, hindi kumakain ng satar.
Pero yung za'atar, ayoko talaga yung za'atar. Ibang lasa.
Masarap siya, masarap.
Ayan na siya, guys. Ayan na.
Yung kape ko.
Yung kape ko nga din eh, na ano na.
Kape po tayo mga ka-O F W.
Pala ng, ng mozzarella. Mm.
Sa brain.
Yung sambusa kahapon, gi-fry ko uli para maging crispy. Sayang din naman kasi eh. Alam mo naman tayo mga Pinoy, hanggat kaya pang kainin.
Hanggat kaya pang i-recycle.
Oo. Hanggat kaya pang i-recycle, init ng init.
Sila dito, pag natapos na, tanggalin na.
Sila dito kung mapera sila, pag isang kainan lang nila yan, tapos. Sayang nga lang eh. Pag sa Pinas pa, sige, tago ng tago, hanggat hindi pa mapanis.
Ay.
Kakainin at kakainin. Ito na po, yung ininit ko uli, finry ko uli. Sayang kasi, may tatlo pang natira kahapon. Kaya, ito na lang kainin ko. Init-init pa. <laughs>
Um,
Masarap talaga siya, wo. Vegetable siya. Ewan ko kung anong mga pinag, pinaglalagay-lagay nito. Sarap talaga.
ang ganda nito, parang ganda nitong crash landing natin. Ay!
Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Mm. Masarap siya kasi
Kape tayo, guys.
kasi may pagka-spicy siya ba? Spicy. Masarap. Mm. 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 Mamantika siya masyado ba? Nakakataba. <laughs> Chadan! Ito na po yung finish, finish ng pizza. Luto na po siya. Tapos,
Kaso, napagod.
tapos, ilalagay sa mela. Kung sa at, kung sa atua pa, ilagay sa kaldero. Aw, Tupperware pala. Tupperware pala yung sa atin, di ba?
Mila?
Di kung ano ba, kung sa atin, ilagay yung sa Tupperware yung mga pagkain.
Hmm.
Sa, dito kasi sa ano, bansa na ito, Mela tawag nito. Yan, Mela.
Tapos na po. Ito na po. Pasok natin dito sa mela para uh, para mapapanatiling mainit-init. Po, meron pa pong isa pang tray na nandito pa. Oh, kakasalang lang. Ito na yung last.
Mga mga talaga ako dito.
Okay pa po guys, uh, na niluluto yung kasamahan ko.
Mm, di ko siya na-vlog. Biryani!
Biryani, tapos subakan og raw yogurt.
Mm.
Yan. Manok, manok siya, tapos tapos kanin.
Fresh chicken with robe.
Tapos kanin. Ito yung uh, naghahanda kami para pang suhur, di ba?
Mm-mm.
Para pang suhur nila kasi nagpuasa sila. Amo ang mga amo nagpuasa mo nang nagluto mi.
One
Yan. Yan, busy busy karong karong orasa kay hapit-hapit na pud sila magkaon. Hello. Sige na po, bye-bye. Subscribe, uh, click the notification bell para ma-notify kayo sa mga new videos ko po. Thank you. Keep on watching. Salamat po.